Magandang gabi, mga kababayan, mga kaibigan, at sa lahat ng mga nanonood po sa ating channel at sa lahat po ng mga subscribers natin. At shout out po sa lahat ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo sa buong mundo, maging sa abroad po, dito sa Pilipinas, maging sa abroad. So ngayon po, marami po ang talagang nagulat sa in-upload po nating video na patungkol po sa pagka-Diyos ng ating Panginoong Hesus Kristo na kung saan ay ipinaliwanag ko po at nagpakita po tayo ng talata na mismo ang Kristo, ang Panginoong Diyos at ang mga apostol ay nagpahayag na iisa lamang po ang tunay na Diyos, na yun po ay ang Ama. So ngayon po, maraming nag-comment po sa atin na nagsasabi na totoo nga na talaga ang Iglesia ni Cristo ay kulto sapagkat hindi po naniniwala na Diyos po si Kristo. So ngayon po, dagdagan po natin ang talata. At may nagkaroon din po, may nag-comment din po na yung sa talatang, ano ba yun? Anong talata yun? Parang Mateo 8:1 ata yun. Mateo 8:1 na tinawag daw ng Diyos na si Kristo mismo ay Diyos. Yun po ang papaliwanag po niya. Hindi niya binasa yung karugtong na talata. Yung karugtong. May karugtong po yun. Basahin niyo po kung sino ang tunay na Diyos doon na tinutukoy. At ngayon po, may papakita na naman po akong isang talata lang. Isang talata na nagpapatotoo na si Kristo po ay tao. Yung 1 Timothy 2:5. Basahin po natin. Yan ang nakalagay sa 1 Timothy 2:5. Ang nakalagay po dyan ay ito po. Sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. Napakaliwanag po ng paliwanag dyan ng Biblia na talagang may iisang Diyos lamang. Ayun po ang Ama. At ito pong Panginoong Hesus Kristo po natin ay hindi po siya ang Diyos. Ang nakalagay po dyan, siya po ay tagapamagitan. Tagapamagitan po sa tao at sa Diyos. Ibig sabihin, ito ang Diyos, ito rin po ang tao, andyan po sa gitna. Tagapamagitan ng tao sa Diyos. So, nasa gitna po siya. So, ibig po sabihin, iba po ang Kristo, iba po ang Diyos. At mismo doon sa talata, napakaliwanag ang taong si Kristo Jesus. Kaya po yung mga ginagamit pong talata ng ibang mga kaibayo po natin sa pananampalataya na hindi masyadong maliwanag ang pagkapaliwanag nila kasi Nalilito pa sila doon, nalilito pa sila. So, kaya ang pagkaintindi nila na si Kristo talaga, tinawag mismo ng Diyos na nakalagay doon, ang trono mo, o Diyos. O, di ba? Yun ang pinagbabasihan nila na sinabi daw ng Diyos na si Kristo ay Diyos. Ang tinatawag doon na ang trono mo, o Diyos, hindi yun si Kristo. Di ba? Ang tinutukoy doon, yung trono mismo na kinaluluklukan ng Diyos. Oh, yun ang paliwanag po doon. Ang iba, nag-conclude na agad itong si Kristo Diyos kasi nga anak ng Diyos. Oh, hindi naman. Kasi nga si Kristo mismo nagsabi, "Ama, makilala ka nila na tunay at iisang Diyos. Iisang Diyos na tunay. At yun po ang ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan." Nakalagay po dyan sa naunang talata na yung 17, 1 to 3. O, di ba, na pagtingala ng Panginoong Hesukristo, sinabi niya, "Ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisa at tunay na Diyos." Mga mahal na kababayan, pag sinabi po nating iisa, wala na pong kasama yun. The only one. Ibig sabihin, wala talaga. Isa lang talaga. Hindi pwedeng ang Espiritu Santo ay Diyos, si Kristo ay Diyos, at yung Ama ay Diyos. Ang paniniwala ng iba po ay, kasi kagaya rin po ninyo na yun ang paniniwala, kami ganun din po dati. Kasi dati rin po akong Katoliko. Yun din po ang talagang paniniwala ko na ang Diyos ay may tatlong persona. Pero kung ikumpara, kung babasahin po talaga natin ang Biblia, walang nakalagay doon sa Biblia na nagsabi na mismo si Kristo nagsabi na, "Ako ang Diyos." Walang ganun, mga mahal na kababayan. Wala pong ganun. Idi sana, hindi na siya tumingala sa langit at nagsabi na, "Ikaw, Ama, makilala nila na iisa at tunay na Diyos." Sino yung tinutukoy niya doon na Ama? Yun po ang tunay na Diyos. Ha? Hindi po peke, tunay. Nagtingala pa nga ang Kristo eh. And nang mamatay itong si Jesucristo, ang Panginoon po natin, ano po ang nangyari? Yun, after 3 days po, muli po siyang binuhay ng tunay na Diyos. Yung pang tanong, sino ang bumuhay sa kanya? E di, yung tunay po na Diyos. At ngayon na, o, di ba? Nang aakyat na siya sa langit, may isang babae doon, si Maria, na hahawakan sana siya. Pero ano ang sabi ng Panginoong Hesukristo? "Huwag mo akong hawakan sapagkat hindi pa ako nakakarating sa inyong Diyos, ay sa aking Ama, inyong Ama, aking Diyos, inyong Diyos." Oh. Di ba? Yun ang bilin, yun ang bilin ng Panginoong Hesukristo bago siya umakyat sa langit. Oh. Ibalita mo ito anya sa mga kapatid mo na ako ay aakyat sa iyong Ama, aking Ama, iyong Ama, aking Diyos, inyong Diyos. O, napakaliwanag po ng pagkasabi doon ni Kristo. At ngayon, andun na po siya sa langit. Saan po siya ngayon nakaupo?
Sa kaliwa po ba o sa kanan ng Diyos? O kayo na mismo ang magsagot. O di ba? Nakaupo ang ating Panginoong Hesukristo mismo sa kanan ng Diyos. O ito yung Kristo, ito yung Diyos, ito yung Kristo. Diyos nakaupo sa kanan, si Kristo. E ngayon, ilan sila? Isa, dalawa. O dalawa. O ngayon, mali na agad ang aral ng kaiba natin sa pananampalataya na ang Diyos ay may tatlong persona. May tatlong persona. Paano nga magkakaroon ng tatlong persona? E ang nakalagay po sa John 4:24. Basahin po ninyo ang talata sa John 4:24. Yun po ang tunay na katangian ng tunay na Diyos. Nakalagay po dyan, ang Diyos ay espiritu, kaya dapat sambahin sa espiritu at sa katotohanan. Ang espiritu po, walang laman, walang buto. Gaya po ng nakita po natin sa ating Panginoong Hesukristo. At yun nga, ang Panginoong Hesukristo, nung umakyat sa langit, sabi daw, Diyos na. Anong Diyos na? Paano naging Diyos si Kristo? Eh, ito ang tanong ko dyan, nang umakyat ba si Kristo sa langit, naiwan ba yung buto niya dito sa lupa at ang katawan niya? Aber, di ba hindi? Oh, walang natira. Lahat doon ng binuhay ang Kristo, walang natira sa libingan. Lahat, yung kung ano yung katawan niya, nandito siya sa lupa, yun ang katawan ni Kristo nang umakyat siya sa langit. Di ba? So, paano na maging espiritu si Kristo? May laman, may buto. O, ipaliwanag nyo nga sa akin, mga kababayan. Di ba? So, kaya napakaliwanag po mismo ang utos ni Kristo na si Kristo ang dapat na makilala ay ang Ama lamang. Ang mga apostol naman, sabi ng mga apostol, sa ganang atin, hindi po sa gana, hindi po sa ganang sa kanila. Iisa ang tunay na Diyos, ang Ama, o, na lumikha ng lahat ng bagay at iisa lamang ang Panginoon. O, di ba? Na sa pamagitan niya ang lahat ng bagay. O ibig sabihin, talagang iba si Kristo, iba yung tunay na Diyos, yung Ama. Ang pinupunterya po natin dito, yung pinakatunay na Diyos. Huwag nating sabihin na, ay, Diyos ang Ama, Diyos na rin si Kristo kasi anak siya ng Diyos. Mali po yun. Ang Panginoong Hesukristo ay ginawang tagapamagitan, ginawang Panginoon, ginawang bugtong na anak ng Diyos. At hindi lang yun, binigyan ng kapangyarihan na lahat ng bagay ipapasuko sa Kanya. Para mas lalong maintindihan niyo, mga mahal na kababayan, ito po. Sa araw mismo ng paghuhukom, sino kaya ang mas makapangyarihan? Si Kristo na sinasabi niyong Diyos o ang Ama na mismo siya ang nagsabi na wala akong ibang nakikilalang Diyos?
Ako'y isang ganap na Diyos. O, di ba napakaliwanag ng sabi ng Diyos? Wala akong ibang nakikilalang Diyos. Isang ganap na Diyos. So, ibig sabihin, yung Ama, hindi niya kailanman kikilalanin na si Kristo Diyos. Kasi nga mismo sinabi ng Diyos na wala siyang nakikilalang ibang Diyos. O, di ba? O ngayon, magiging sinungaling ngayon ang Diyos kung sasabihin niya na hindi, kung sasabihin niya na si Kristo Diyos. O, di ba? Sinabi na niya na hindi. Wala akong ibang nakikilalang Diyos. Tanging ako lang ang Diyos. Ano naman ang sabi ni Kristo? Ikaw lang, Ama, ang makilala nila na iisa at tunay na Diyos. O ito naman mga kaibayo natin sa pananampalataya, pinipilit si Kristo na maging Diyos. Ano ba, mga mahal na kababayan? Bakit ganun? Si Kristo na nga ang nagsabi. So, mga mahal na kababayan, napakalinaw po, napakalinaw. Kaya wag niyo na pong gawing komplikado ang pag-unawa po sa mga aral ng Diyos. So, basahin niyo, mga mahal na kapatid, itong talatang ito. Okay, mga kababayan, ito, basahin po ninyo ha. Sa Korinto, unang Korinto 15. Ang talata ay 27 hanggang 28. Ito mismo sa araw ng paghuhukom. Kapag ka ang tao ay huhukuman na, ayan, haharap na mismo kay Kristo, sa Diyos. Ngayon, tingnan natin. Ito mismo ha, tingnan nyo. O, sa talatang 27. Mababasa po niyo dyan sa ano, sapagkat kanyang ipinasuko ang lahat ng mga bagay sa ilalim ng kanyang paa. Datapwat kung sinasabi, ang lahat ng mga bagay ay pinasuko, ay maliwanag na itinanggi yaong nagpasuko ng lahat ng mga bagay sa kanya. Ibig sabihin, pinasuko ng Diyos kay Kristo lahat. Pero tandaan nyo ha, lahat ng bagay pinasuko kay Kristo. O, ito ang kasunod na talata. Ano kaya ang mangyari kapag naipasuko ng lahat ng bagay? Ito na, magkakaalaman na tayo dito. At kung ang lahat ng mga bagay ay mapasuko na sa Kanya, kung magkagayoy, ito na, ang anak rin ay pasusukuin naman sa nagpasuko ng lahat ng mga bagay sa Kanya. Anong mangyayari kapag sumuko na? Pag napasuko na si Kristo, yan na. Upang ang Diyos ay maging lahat sa lahat. Yan, napakaliwanag yan, mga mahal na kababayan. Siguro naman, hindi na kayo magtatanong pa kung sino talaga ang tunay na Diyos. O ngayon, kasi napakaliwanag dyan, araw ng paghuhukom na yan mangyayari. O, ito ang gagawin ng Diyos, pasusukuin ng lahat ng bagay, lahat ng tao, lahat ng nilalang, susuko kay Kristo. At kapag napasuko na sa anak, anong huling gagawin? Sa magkagayon, ang anak rin ay pasusukuin naman sa nagpasuko sa kanya. Sino yon? Yun po ang Diyos. Upang ang Diyos ay maging lahat sa lahat.
Yung magpapasuko po kay Kristo, yun po ang kinikilala na tunay na Diyos ng lahat ng Iglesia ni Cristo. Kaya sa amin po, hindi po namin kinikilala talaga na Diyos si Kristo. Bakit? Iisa lang kasi ang Diyos sa amin, yun ang Ama. Sinabi mismo doon ni Kristo na ang makilala lang dapat ay ang Ama. Sinabi ng mga apostol na ang tunay na Diyos ay ang Ama. At sinabi mismo ng Diyos mismo, ha, nang nagsabi na wala siyang ibang nakikilalang ibang Diyos. Ako lamang ang tunay na Diyos at wala nang iba. O ngayon, yan po ang itinuturo ng Iglesia ni Cristo na sinasabihan nyo po at pinagbibintangan po ninyong kulto. Ngayon po, naliwanagan na kayo kung alin po ang tunay na turo at aral. Nakalagay po yan sa Biblia mismo. So mga kaibabayan, hanggang dyan na lang muna. Sana naintindihan nyo ang tunay na aral na itinuturo po sa Iglesia ni Cristo. Kaya po sa amin, ang Kristo po hindi tunay na Diyos. Siya po ay tagapamagitan, ginawang tagapamagitan, ginawang Panginoon, tagapagligtas, tagapamagitan sa tao at sa Diyos. Hindi po siya ang Diyos. Ang tunay na Diyos po ay ang kanyang Ama, na mismo si Kristo ang nagpakilala po sa kanya. Actually, pumunta din si Kristo sa lupa para hindi ipakilala ang kanyang sarili na siya ay Diyos. Pumunta dito si Kristo sa lupa para ipakilala ang tunay na Diyos. Di ba? Ang tunay na Diyos. O ito pa, may babasahin tayong talata. Basahin niyo, mga kaibigan. Si Kristo mismo ang magsasaysay doon ng katotohanan. Basahin nyo, mga mahal na kababayan. Ito, mga kaibigan, nakalagay po sa 8:40 ng Juan. 8:40 ng Juan po. Ayan o, 8:40 ng Juan. Okay, babasahin natin. Oh. O yan, basahin muna natin yung 39. Sila'y nagsisagot at sa kanya'y sinabi, "Si Abraham ang aming ama." Sa kanila'y sinabi ni Jesus, "Kung kayo'y mga anak ni Abraham, ay gagawin ninyo ang mga gawa ni Abraham. Datapwat ngayoy," ito na po, 40 na, "pinagsisikapan ninyo akong patayin na taong sa inyo'y nagsaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos. Ito'y hindi ginawa ni Abraham." Mga mahal na kababayan, napakaliwanag po dyan ang mismo sabi ni Kristo.
Bakit baga pinagsisikapan niyo kong patayin? O, di ba? Pinagsisikapan siyang patayin na ano? Na taong nagsaysay ng katotohanan na narinig niya sa Diyos. Ano yung katotohanan na narinig niya sa Diyos? Andyan din sa talata, taong nagsaysay ng katotohanan. Di ba? Na narinig niya sa Diyos. Hindi po siya Diyos. Iba yung naringgan niya sa siya mismo na nakapakinig. Di ba? Sabi niya, tao akong narinig ko ang katotohanan. Saan? Sa Diyos. O, yung tinutukoy niya kanina, na tunay na Diyos, yun na mismo ang Ama na sinasabi niya. Kaya, naku mga mahal na kababayan, sana maintindihan niyo ang katotohanan. Wag po kayo maging bingi-bingihan, maging bulag sa katotohanan, magsuri po kayo sa Iglesia ni Cristo. Andyan po ang tunay na aral. Andyan po. So hanggang dyan na lang muna. Maraming salamat. Sana ay natuto po kayo.
Pilipitin ang kanan.